So, ito na po yung ating finished product ng ating kinamatisang pork. Hello po, magandang araw. Kumusta po kayo mga kaibigan, mga O F W, mga hindi rin O F W? Magluto tayo ng kinamatisang pork buto-buto. Parang na-miss ko po yung may sabaw pero hindi yung asim ng sampalok. Kung hindi, ito po ang ating kamatis na hinog na hinog, uh, sweetness siya na may konting asim din. Parang na-miss ko po iyon. So ayan nga po, kaya lulutuin ko na lahat. Dapat dalawang klaseng luto. Kasi buto-buto lang naman yan para yung mga buto makain din ng ating mga alaga. Lalo si Sky, napakahilig sa mga buto-buto. So ayan po, hinog na hinog na kamatis. O, depende po yan kung ilalagay ko lahat, tatansyahin ko po. Tapos low fire natin habang pinalalambutan. Ayan, sibuyas na alanganin ng laki, lima yung lalagay ko. Ayan, may bawang. Tapos, ayun yung patis, asin. So, ito po yung leek. Yan po ang nagdadala ng isang masarap na flavor sa ating kinamatisang pork buto-buto. Tapos, may labanos po ako ilalagay. Ayan. So, i-arrange ko na po. Pakita ko sa inyo kung paano tayo magluluto ng pork buto-buto na kinamatisan. Pero low fire lang po. Low fire. Para yung kamatis, maglalabas siya ng sarili niyang juice. Tapos itong karne, hindi na tayo maglalagay ng tubig muna. Low, low fire natin para yung lasa niya, kuhang-kuha natin ang tamang lasa na kukunin natin sa kinamatisang buto-buto ng pork. Ayan. Ayan siya. So, ayan na nga po, maglalagay tayo ng ano. Ayan, kamatis. Bibiyakin ko lang siya. Tapos, taob lang. Pinakasapin natin siya. Talaga pong sinadya kong bumibili ng hinog at saka hilaw para kung meron akong maisipan na gusto kong kamatis na hinog ang ano, pinaka-flavor niya. Masarap po kasi yung purong-purong kamatis na hinog na hinog. Manamis-namis na. May sour siya pero balasing-balasi po. So, doon muna po tayo sa may konting sweetness na merong sour na konti. Tingnan natin. So, ngayon, ito po, ilalagay ko na rin po si sibuyas. Ayan. Hiwa-hiwain ko po siya ng ganyan lang. Mabilisan lang po ito. Simple-simple pero napakasarap. So, ito na po yung bawang. Inano ko na lang siya, binalatan ko siya. Bibiyakin ko na lang. Para pagka kumulo na, aamoy siya ng napakabango. Yan, nag-iwan pa ako ng konting kamatis. Pagtansya ko na kulang pa sa panlasa ko, depende yun sa inyong panlasa. So, ito ilalagay ko na si karne. Maraming beses po itong hinugasan. Ayan, dalawang kilo yan.
Palagay ko, ilalagay ko lahat kasi dalawang kilo. <laughs> Nag, nagdalawang isip pa. Dalawang kilo kasi ito. Malasang malasa yan. Isang kilo lang sana lulutuin ko para gusto ko naman yung imitsado yung buto. Kaya lang, masarap sabawan yung buto-buto. Tsaka yung mga buto, inaabangan ng aking mga alaga. Ayan. Ulala. Low fire lang po natin, ha. Kasi yan, dyan tayo kukuha ng pansabaw natin. Lalagyan ko lang ng paminta. Buo. Para kayo naglaga. Kasi isa po yan sa magbibigay ng sarap na flavor din. Tsaka ang bango-bango niyan. Lalagyan na natin ng asin, siyempre. Ito, isang kutsara lang ito. Lagay na rin natin si patis para talab na talab si alat niya sa kanyang ano. Ayan. So, ilagay na po natin dyan. Pakita ko sa inyo bago ko, bago natin iwanan. Ito close up. Ito pong mga gulay, mamaya na ito. Sabay-sabay sila. Ay, kasarap nito kumain niya. Pakita ko po ng close up sa inyo.
Wala po yan tubig, pero low fire po natin. Tiyaga-tiyaga lang. Ayan.
Dahil low fire, high ko muna siya. Pag uminit na, i-low fire ko na. Babalikan natin after thirty minutes. Ayan po, naka thirty minutes na atin po siyang i-check. Ayan. Ayan. Sabi sa inyo eh, oh. Low fire lang. Pero ayan, nagtubig na siya yung sariling katas ng karne at saka yung kamatis. Ang ganda. Haluin na po natin para pumaibabaw na yung ibang kamatis. Itong pinanghuli ko sa gilid. Ayan, ayan. Ayan. Kita nyo, sarap na sabaw niyan. Malambot ba tayong karne na nabili ko? Malambot na siya. So, atin na po siyang titimplahan niya maya. Ayan, anuhin natin si kamatis. Haluin po natin. Ang hirap mag, ano, video sa sarili. Yun. Wow. Kita nyo? Isang kilo yung kamatis, dalawang kilo yung buto-buto natin, pork buto-buto. Ayan, hiniwa ko po yung luya. Hindi ko na pakita sa inyo. Nakalimutan ko isabay-sabay. Sinunod ko na lang. Ayan o, yung maliliit. Ayan, ang bango-bango. Kukuberan ko po uli. Mamaya ko na muna tikman yung ano, yung sabaw kasi hindi ko pa naaamoy yung karne na luto na. Kasi di ba sabi ko sa inyo, pagka yung karne luto na, maaamoy nyo, mabango, mabango, mabango siya. Ayan. Ayan. Siguro mga fifteen minutes pa po yan. Cover natin. Kasi nakaibabaw siya kanina eh. Kaya hindi pa siya luto yung iba niyan.
Buti kung katulad nung nilalaga natin sa tubig, yung sinisigang, siya, hinayaan muna natin siya ilabas yung kanyang mga katas-katas. Ayan, kung saan na napupunta yung camera ko. <laughs> Ayan po, cover natin uli. At dadagdagan ko pa po siya ng paminta. Check na po natin kung sakto na yung lambot kasi naamoy ko na yung karne mabango. Pag mabango, luto na. Uy, dumami pa yung sabaw. See? Ganito lang po, kung gusto niyo pong gayahin to, ganun lang gawin niyo, huwag kayo maglalagay ng tubig. Low fire. Sa una, pwede niyong lakasan para uminit yung paglulutuan niyo. Pag mainit na, low fire nyo na. Ayan. Ang bango na. Wow, dumami sabaw. Sakto lang. Hmm. Ako na naunang tumutulo laway. So, amoy ko na yung karne, mabango. Di ba sabi ko sa inyo, pagka yung nagsisinigang ako o nag-aadobo, pag naka twenty to thirty minutes na, bumabango na siya. Sa umpisa, medyo amoy ko, kumukulo, malansa. Pero pag naluto na si karne, ayun, ang bango-bango niya. Guys, lalagay na natin ito, tikman ko na. Ang sarap ng kamatis na hinog. Mm. Sakto yung luto. Talagang yun. Kailangan talaga ripe, overripe yung kamatis. Kasi pagka niluto nyo ganito, sabay nyo siyang palambutan ng dahan-dahan. Ngayon, ilalagay ko na yung ating gulay. Babaliin ko po si sili kasi para may anghang. <laughs> Ayan. Oops. Malinis naman po yan. Ayan. Ito po, unahin natin si labanos, ay si okra. Maglagay tayo ng gulay para masarap lalo. Hindi yung basta kamatis lang porke uh, kinamatisan o sinigang sa kamatis, hindi na tayo maglagay ng gulay. Ito po, ano, radish. Lagyan ko ng design yung gilid. Sayang naman po ito. Ayan, ilagay natin. Pang, pang style salad siya. Ayan. Kung lalo po siyang sasarap. Babango. Babango. At yung leek. Naku po, number one po yan. Nagbibigay ng napakasarap na lasa. Ayan. Cover ko po siya para maluto. At ako'y gutom na. Nag-eating portion na tayo. Nire-ready ko na yan. Ano, nagawa ko ng buko. Yung buko po na juice, nilagay ko sa ref. Naging para siyang sherbet. Sherbet. Ang sarap. Nag-yellow-yellow, nag-ice-ice. So, i-ready ko pa lang pang eating portion natin.
Habang iniintay ko siya maluto, naghiwa-hiwa ako ng saging, mamatamis ko at gagawa ako halo-halo. Ayan, luto na nga, sakto. Wow. Ayan. Tikman. Ay, sarap niya. Ay, manamis-namis na may asin-asin ng asin ng kamatis. Ayan. Ito, nakaredy na po yung sandukan, pati yung aking patis. Bahala na si Batman. Bawal si patis, pero bahala na. Minsan-minsan na. So, ayan po, diba? Napaka-yummy. Yummy, yummy na itsura niya. Ayan. Ayan. Ayun po yung habang iniintay ko siyang lumambot. Nagagawa ako ng saging, mamatamisin ko at maghahalo-halo ako. Alam niyo naman ang inyong lola. Lola Princess Matakaw. So, ito po yung aking buko. Ayan. Yung, pina, yung binilang ko, pati balat kinayod. Sabi ko, huwag kayurin. Pero okay lang. Ayan, yan, yan, yan. Sasandok na po ako. Eating portion na tayo.
So, hinango ko na muna po doon. So, ito, sasandok na tayo. Maghanap pa ng may taba-taba eh. <laughs> Ayun. Ulala. Ulala. Manyaman talaga. Wow, may mga kagulay-gulayan.
So, ito na po yung ating finished product ng ating kinamatisang pork buto-buto. Ayan siya. Ayan, yung sabaw niya. Tamang-tama lang po yung sabaw niya. Ayan yung ginawa kong sausawan. Ayan. Si buko, ayun, nagyayelo pa siya, oh. Yung magkakayod, masyadong binalatan yung ano ko. Ayan. Sige po, eating portion na tayo. Siset ko na ito.
At yung nakasalubong ko kanina sa palengke, eh, shout out, nakalimutan ko itanong pangalan mo, shout out sa mga nakakasalubong ko. Hindi ko lang matandaan ibang pangalan, nagbibigay sila. Nagugulat ako, kadalabas ko ng bahay. Kala ko kahit madalang na akong mag-vlog, hindi na nila ako makikilala. Nakikilala pa rin pala. Tapos yung nagpapasalamat sila sa mga recipe na nagugustuhan naman nila. Yung ibang hindi nakakagusto, salamat din po. So ito po, tumayo na ako kasi lubog ako dun. Ayun naman, ang taas-taas sobra. So, kain na po tayo. Unang subo po para sa inyo, magsasandok na ako. At ako'y gutom na gutom na. Kinakalabit na ako ni Prince. Ito po, oh. Ako kung si Lester lang ay nandito nagbablog sa akin, i-close up niya habang kumakain ako. Tulad dati. Eh, busy po siya eh. Kuha tayo ng gulay, yung leek. Gustong gusto ko po yan, leek. Pag nagluluto ako ng noodles, yung ready to, ano na.
Nilalagyan ko po ng leek, celery, tsaka kung ano yung may gulay ako dyan. Yung mga ready-made na noodles na pag tinatamad ako magluto or nagsawa na ako sa ibang pagkain. Pero ang baba ko naman natin din eh. Okay lang. Kuhanin ko na nga ito. Kasi inuupuan ko ito, inuupuan ng pusa. Lalagyan ko ng pabigat para hindi niya makarga yung ano, nasira niya na lahat, mga sopa, mga kama. Ay, sus, ayan, sobra naman ang taas. Teka. Ikot-ikot ko siya. Ayun. Saan ba yung controller nito? Mukhang umikot. Ayun. Ayun, ikot pa rin eh. Oh, okay na. Hilahin ko na lang pala siya. Ayan. Inom muna ako. Shout out po sa mga, yun po, yung mga nanonood. Pasensya na kayo. At hindi ko kayo ma-shout out ng paisa-isa. Na ano yung pangako ko sa inyo, napapako. Hmm, ang sarap. Ang init po kasi kaya inuna ko itong luto. Nakaka-stress. Naku, eto. Kakamayin ko po siya. Total ako makakain, hindi ko na isi-service ko lang. Hmm. Napakasarap. Hindi po ako nag-porke luto ko, sinasabi ko masarap. Hmm. Yung asim ng kamatis, parang asim din ng sampalok, pero umaasim siya. Gawa nung ano, umasim siya, gawa nung ano, labanos po. Ayan. So, unang subo ko para sa inyo, eto na, inggitin ko na kayo. <laughs> Magkakamay. Kasama si Paminta. Yun, daihan yung pamintang buo. Para po sa inyo lahat. Ang sarap ng hinog na hinog ng kamatis pang kinamatisan. Mm. Ang sarap ng okra. Ito yung labanos nagpaasim. Kaya tamang-tama lang po kahit di kayo maglagay ng sampalok. Masarap po ang asim ng kamatis tapos labanos. Yun nga lang, pag ito yung natira mo, tinakpan mo, pag binuksan mo, amoy utot. Hmm. Pero masarap naman. Hmm. Hmm. Ang aking baby nakatingin. Bigyan ko siya ng may laman. Hmm. Ang sarap pong kumain. Diyos me. Ayan, labanos, oh. Bagay na bagay. Sarap.
Hmm? Ang sarap mo kumain. Sira ang diet mo pag ganito. Hmm. Tapos may sili pa. Hmm. Sarap. Pero biro po. Ito hindi ko, ang sarap. Hmm. Nagdadagdag po talaga ng linamnam at saka bango. Hmm, ang sarap siya. Manamis-namis. Hmm. Bahala na si Batman dito. Mga kalaban ko. Hmm. Sarap. Naku, only rice ang kailangan dito. Napakainit ng panahon. Ay, sarap talaga. <laughs> Bukas pa naman pupunta ako kay Mark. Kasi yung pong binili namin lote sa ano, napatayuan niya na ng bahay. Ito yatang May, tapos na. Tapos yung lote ko, bibigay na sa akin yung contract sale. Bukas. Mm, sa Monday pala. Sunday bukas eh. Mm. Napakasarap. Pero po biro, ang sarap niya. Kasi hindi tayo naglabas, naglagay ng tubig. Sarili nilang katas yan. Kaya ang sarap-sarap ng sabaw. Ayan. Hmm. Kung gusto niyong dagdagan ng gulay, nasa inyo yun. Hmm. Hmm. Oh. Ito nagbigay ng asim, yung labanos. Bagay na bagay po. Kung may sigarilyas pang bunga yung aking tanim, lalagyan ko sigarilyas yan. Ang sarap sigarilyas eh. Hmm. Ang sarap. Nako, mapapa isang sandok pa ulit akong rice.
Maganda yung buto-buto ko nakuha. Tuwan-tuwa yung mga alaga ko yung siniko. Kasi, makapal-kapal yung laman niya. Ayan. Hmm? Wow. Hmm. Yummy. Prince! Ayun, laruan mo yung buto. Ang sarap po talaga, pero biro. Hmm. Iba ang linamnam ng kamatis sa sinabawan. Ang sarap-sarap niya. Gusto ko yung labanos. Ayan. Hmm. Sarap. Ang pong okra. Hmm. Ang yaman. Hmm. Ang sarap. Hmm. Sarap na. Nakakalimutan ko na kayo. Hmm. Sakto pati yung lambot ng karne. Ayan, kinakapa ko pa kung meron eh. Pero hindi ko na ito sipsipin. Meron pa akong mangungutngot kaya lang para may makain naman yung mga doggy. Binibili ko pa yun ng mga buto-buto. Ngayon, wala na yung binibili kong buto sa kanila. Naunahan yata ako. Ang sarap talaga. Hmm. Hmm. Sarap mabuhay. Hmm. Ang ganda nung nabili kong karne. Ang sarap na. Ilalagay ko sa Tupperware iba. Bibigyan ko lang yung anak ko. Tapos, hindi po ako magsusunod-sunod ng kain ito kasi mahirap na eh. Kalaban to ni Batman eh. Ganun po ang ginagawa ko. Lagay ko sa Tupperware, sa freezer.
I-alternate ko yan. Pagka ano, iinit ko na lang. O, di fresh. Hmm. Sa airplane nga po, eh, kinukwento ng mga stewardess na mga customer ko sa parlor sa Oman, mga Pilipina. Yung mga pagkain natin doon sa ano, sa airplane, sabi niya, nakaka-freezer yan. Mga naglalas sila ng mga one month daw. Kasi maraming dineliveran yung ano, catering nila. Hindi pwedeng magsabay-sabay. Naka-freezer, dinadala sa kanila. Kaya kita niyo, pagka yung magbibigay na sa atin ng pagkain, iniinit na nila sa ano nila, sa oven nila. Kasi naka-frozen pa. Kaya doon po ako nagka-idea, pwede ko pala kaka-frozen yun. Yung isang kain mo, isang Tupperware, isang labas. Ganun po ginagawa ko para di luto ng luto. Mag-isa na lang kami ni Gary, si Gary. Pero sa gulay, hindi po. Uubusin ko yun pang maghapon yun. <laughs> Yung mga karne-karne lang. Hmm, ang sarap talaga. Ang tipid sa ulam. Kasi malasang malasa. Hmm. Ilalagay ko sila sa isang Tupperware na isang labas, isang init, isang kain. Asosyo ko rito kumakain si, ano yun, si Prince. Sinisip-sip ko yung laman, bibigay ko sa kanya. Kasi maalat. Tulad nitong butong to, hugasan ko pa ito mamaya para lalaruan niya. Kasi may lasa itong ano eh. Yung mga alat bawal sa kanila yan eh. Yung madelikadong mga buto-buto doon sa malalaking bakulaw ko. Kay Coco, tsaka kay Sky. <laughs> Sparring partner sila doon sa kabilang lote. Ako, busog na ako. Para inom ko ng juice. Aakit ako si Gary para meron siya pan-lunch. Hmm. Prince! Hmm. Matatapos na tayo dito. Ang sarap ng sip-sip-sip-sipin ng buto. Hmm. Sarap. Grabe. Mapagulay, mapaisda, sarap. <laughs> Hmm.
Gawa nga ako ng kalamay latik na may langka. Nagki-crave ako doon. Yung ginagawa ng nanay ko, napakasarap. Ako kasi yung laging nakabantay sa nanay ko habang nagluluto. Pagka may gagawin, iwaiwai, ikaw maghalo nito. Yung mga baboy na ipiprito muna bago isahog sa ano. Tapos subo ako ng subo, gano'n, nakikita niya eh. Paubos na yung soap panahog. <laughs> Ang sarap ng sili, tama lang anghang. Lalaki pa ng laman, no? Matipid sa ulam kasi yung kapraso lang, ang lasa-lasa na. Hindi mo siya papapakin na ano. Meron pa akong nakikrave, magagawa akong Java rice at saka yung barbecue na Thai. Thai ng chicken. Thai. Bulol na. Tinatawanan ako sa mga pronunciation ko. Bulol eh. Ito yung laman kay Prince Yang. Sobra ako nabusog. I- Iaatado ko na ito ng separate separate. Ah. Paano po? Salamat sa panonood nyo, sa pag-abang nyo sa ano. Marami po nagsasabi sa akin na pag nakakasalubong ko sila, hindi na po kayo nagbablog, nagbablog kaya lang madalang. Hindi na ron ma-appear sa kanila. Tinanong ko yung anak ko si Mark, kasi raw marami na nagbablog ngayon, parang yung nawawala na yung, ewan ko, nawawala na yung linya. Ewan ko, ganun daw eh. Paglabas ko, may nakikita akong followers ko, uy, idol, di ka, di ka nagbablog. Kaya lang sabi ko, minsan patong-patong, di, hindi makuha ng anak ko kasi wala daw akong iCloud, ganun-ganon. Puno, puno pala ang iCloud ko. Kaya, nag-subscribe pa kami ni Gary ng ano, para meron uling ano, ma-open yung iCloud. Hmm, ayun. Yung iba tuloy, nadidelete ko. Akala ko na-save na ng anak ko. Sayang yung mga binablog ko, napakarami kong binlog nun. Hindi pala niya maano. Hindi naman niya sinasabi sa akin na wala siyang masave. Kasi busy-busy siya, nakalimutan. So, papaano po? Enjoy na lang po kayo sa pagluluto nito. Subukan niyo po yung version ko na ano, kinamatisan na pork na buto-buto. Tapos yung labanos at saka ano lang, okra lagay nyo. Tsaka leek. Ay, sarap po. Thank you po sa panonood. See you po next video.